Kay Rendon Labador na mismo nanggaling na hindi na siya dumadaan pa sa kung anong proseso bago mag-post ng isang bagay online. Hindi na raw siya gumagawa pa ng kung anong research, paliwanag niya na kapag nagkamali ay pwede naman daw yung baguhin. Maaaring isa ito sa mga dahilan bakit biglang nawala ang kanyang mga account sa social media gaya ng TikTok, Facebook at YouTube. The Philippines Showbiz List presents reaksyon ni Rendon Labador sa pagkawala ng kanyang social media accounts. Rendon banned from TikTok. Noong August 29, 2023, nang ikinagulat ni Rendon ang pagkawala ng kanyang TikTok account. Base sa ibinabahagi niyang screenshot sa kanyang Instagram stories, binura mismo ng TikTok Philippines ang kanyang account. Kinwestiyon rin niya ang desisyon na burahin ang kanyang account sa gitna ng kanyang di umano'y pagiging boses ng mga taong hindi kayang magsalita para sa kanilang mga sarili. Ipinakita rin ni Rendon ang screenshot mula sa TikTok ukol sa tunay na nangyari sa kanyang account na nilabag umano niyang multiple policy violations. Umapila pa siya sa TikTok na ibalik ang kanyang account, ngunit sa kabila ng magkasunod na apela ni Rendon ay na-reject pa rin siya. Matapos ang pagkakabura ng kanyang TikTok account, ay nagpatutsada naman ito sa iba pang social media platforms gaya ng Instagram at YouTube. Ani Rendon, baka raw nahihiya pa ang dalawang platform na tanggalan siya ng account. Rendon celebrated It's Showtime suspension. Ang napaka-kontrobersyal na imahe na ito ni Rendon na gumagamit pa ng mga showbiz personality para mapag-usapan ang dahilan kung bakit siya madalas na batikusin. At isa nga sa mga napuntirya niya ay sina Vice Ganda at Ion Perez. Sa isang episode ng Isip Bata segment ng It's Showtime, kinundina ni Rendon ang ginawang eksena ng real-life couple patungkol sa pagkain ng cake icing gamit ang daliri ng mga ito na hindi angkop daw sa mga batang manunood. Siya ang nangunang nanawagan sa Movie and Television Review and Classification Board na bigyang aksyon ang ginawa ng dalawang host on live TV. At noong niyang September 4, 2023, pinatawan ng MTRCB ang It's Showtime ng 12-day suspension. Bagamat maraming netizens, partikular na ang taga-subaybay ng It's Showtime, ang nalungkot sa balitang ito, tulad ng inaasahan, labis naman itong ipinagbunyi ni Rendon. Sa pamamagitan ng kanyang social media accounts, nagpasalamat siya sa ginawang aksyon ng MTRCB. Hindi din siya nagpaawat at inasar pa sina Vice at Ion sa pamamagitan ng pag-congrats sa panibagong milestone ng mga ito. Sabay hirit ng hashtag na Stay Motivated. Sa labis nga raw niyang saya ay parang gusto niyang magpainom at sinabing ngayon na lang daw bumalik ang kaligayahan niya buhat ng maban ang kanyang TikTok account.
Rendon gets demotivated after Facebook ban. Ang pinakitang aksyon na yon ni Rendon ay kinagalit ng karamihan sa mga netizen na anilay ikinatuwa pa raw nito ang kamalian ng ibang tao at lumalabas ang pagiging makasarili nito. Hindi na daw tama na hayaan na lang nabigyan ito ng plataporma sa dinami-dami ng taong piniperwisyo nito. Ang panawagang ito ng mga netizen ay nagbunga at ang kaligayahang naramdaman ni Rendon ay agad na napawi. Halos manlumo at hindi makapaniwala si Rendon na maging ang kanyang Facebook page ay tuluyan ng nabura dahil pinagkaisahan itong i-mass report ng netizens. Agad na nag-trending sa app na X o dating Twitter ang balita kung saan nasa top trending list ang pangalan niya. Nauna na rin i-post ni Rendon na nakatanggap siya ng sunod-sunod na warnings mula sa Meta dahil daw nag-violate ang kanyang post ng rules ng community standards ng naturang platform. Nagparinig pa si Rendon na tila nagtulungan si Facebook at TikTok sa pagbura ng kanyang account. At base sa in-upload niyang sunod-sunod na Instagram stories, nangyari ang pagkabura ng kanyang Facebook account ilang araw lamang mula nang ipagdiwang niya ang suspension ng It's Showtime. Samantala sa isa pang post, humingi si Rendon ng paumanhin sa kanyang mga taga-suporta. Kalakip ang pasasalamat sa mga nagpaabot ng mensahe sa kanya. Binanggit pa niya na i-upload niya ang kanyang official statement patungkol sa bagay na ito sa kanyang YouTube account. Dagdag pa niya, "Pilipinas, I will be back soon. #StayMotivated." Bukod sa kanyang Facebook main page, inanunsyo rin ni Rendon na maging ang kanyang personal at secondary Facebook account ay napagdiskitahan ding ipabura sa pamamagitan ng mass report. Suspetsa niya, kagagawan umano ng mga fans nina Coco Martin at Vice ang biglaang pagkabura ng kanyang mga Facebook account. Samantala, inilahad ni Rendon na nakikipag-ugnayan na raw siya sa mga taga-Facebook Philippines at naghihintay umano siya ng sagot mula sa mga ito. Disabled Google account. Wala pang isang araw mula nang mawala ang Facebook account ni Rendon ay na-disable na rin ang kanyang Google account. Sa update niya sa kanyang Instagram, sinabi niyang binura na ako ni Google. Napatanong pa si Rendon kung bakit pati email ay bawal na rin sa kanya. Ayon sa screenshots na natanggap niyang email, nagkaroon ng severe violation ang kanyang account dahil meron daw siyang content na nagpapakita ng batang sexual na inaabuso at pinagsasamantalahan. Mariin naman itong itinanggi ni Rendon at sinabing baka nagkamali lang ng ni-report. Takang-taka pa nga raw siya dahil umabot sa mahigit 30 million ang nagre-report sa kanya sa social media at bakit ngayon lang naglabasan ang mga ito. Anya, hindi na reasonable ang mga dahilan ng mga nagre-report sa kanya. Tanong pa niya kung saan nga ba talaga siya nagkamali. Tila nanawagan pa si Rendon sa mga naniniwala at sumusuporta sa kanya kung maaaring bigyan siya ng pagkakataon upang ipagpatuloy ang kanyang adbokasya. Dagdag pa niya na kung sakali na hindi na umano niya ma-recover ang mga accounts na nawala, pwede pa rin naman daw siyang makontak sa pamamagitan ng kanyang personal phone number at iba pang email address.
X and Instagram account. Hindi na nga matapos-tapos ang nararamdamang panlulumo ni Rendon dahil hindi lang Facebook at email niya ang nanganganib, kundi maging iba pa niyang social media accounts. Sa kanyang Instagram stories nitong September 8, 2023, ibinahagi niya ang screenshot ng mensahe sa kanya ng X o dating Twitter na may nakasulat na, "Hi Rendon Labador, your account at Rendon Labador has been locked for violating the Twitter rules." Base sa screenshot, ang kanyang mga nalabag na rules ay graphic violence or adult content in profile images. Ngunit hindi pa rito nagtatapos ang problema ni Rendon dahil maging ang kanyang Instagram account ay nalalapit na ring mabura. Nagbigay na rin kasi ito ng warning matapos nitong malabag ang ilan sa mga community guidelines na naturang social media platform. Hate speech ay isa sa mga nilabag na guidelines ni Rendon base sa mga ibinahagi niyang screenshot. Nag-iwan naman siya ng mensahe sa mga sumusuporta sa kanya sakaling tuluyan na siyang magpaalam sa social media. Pangako pa niya, "Pilipinas, I will be back." Kasunod ng pagkawala ng social media accounts ni Rendon, ginamit naman ng ilan ang pagkakataong ito upang makapamantala. Kaya naman sa pamamagitan ng kanyang Instagram stories, ay sinabi niyang mag-ingat ang kanyang mga taga-suporta sa mga peking pages na may pangalan niya. Ayon kay Rendon, kung may announcement daw siyang sasabihin, ay mababasa ito sa kanyang Instagram stories lamang. Vice quips about mass report. Sa pagkawala ng social media account ni Rendon, waring may pasimpleng parinig naman dito si Vice na isa nga sa kanyang tinuturong dahilan. Sa live episode ng It's Showtime sa Rampanalo segment ng September 8, 2023, pinasayaw ni Vice si Ion bago buksan ang hawak na kahon. Kinantsawan naman ng ibang host ang dalawa. Hirit ni Vice na pinandilatan pa ang kamera, ganyan. Ituloy natin ang pag-iibigan. Tuloy ang pag-iibigan, walang makakapigil, ganon. Humirit ulit ito ng tanong na nakangiti na tumitig muli sa kamera at sinabing, nakapag-mass report na ba lahat? Dinig ang hiyawan ng audience at pagtawa ng kanyang co-hosts. Wala man itong binanggit na insidente o pangalan, maraming netizens ang nag-ugnay nito sa pagkawala ng online accounts ni Rendon. Anilay ang binitawang pahayag ni Vice ang sagot sa akusasyon ni Rendon kung saan isa sa kanyang isinisisi sa nangyaring mass reporting laban sa kanyang mga accounts ay si Vice. Komento pa ng ilang netizens, hawak ni Vice ang huling halakhak. Netizens rejoice! Pagkatapos mapabalitang dinilit ang Facebook account ni Rendon, ay nagtrending agad ang pangalan niya sa social media. Halos lahat ng netizens ay nagbubunyi sa sinapit ng Facebook account niya at maging sa iba pa niyang online accounts. Sabi ng marami, deserve ni Rendon ang pagkakaban nito at hiniling na sana ay hindi na ito mabigyan pa ng plataporma. Mayroon din gumawa ng memes at nag-RIP sa Facebook account ni Rendon. Anilay ang pagkawala ng online accounts ni Rendon ang isa sa pinakamagandang balita na kanilang narinig. May nagsabi ring nauna pang masuspend ang Facebook account ni Rendon kaysa sa It's Showtime. Paghihimok pa ng ibang netizens na maging ang YouTube ni Rendon ay huwag ding panuuri ng hindi ito kumita at i-mass report na rin anila ito.
Kabilang din sa nagpaabot ng kagalakan sa pangyayaring ito ay ang aktor at vlogger na si Kiko Matos. Habang umiinom ng mainit na kape ay napangiwi ito at ayon sa kanyang voice-over ay napaso siya. Gayunpaman, anya, ay hindi ito kasing sakit na mawala ng Facebook page. Sa isa pa niyang video post, ay napamura pa si Kiko at sinabi niya na buti lang daw ay nabura na ang page ni Rendon. Akala raw kasi nito kung sinong perpekto. Sa kabuuan ng pangyayaring ito, bagamat may mangilang-ilang netizens na nagpaabot ng suporta kay Rendon, mas nanaig naman ang boses ng karamihan. Anila, ang pinagdadaanan nito ngayon ay karma sa lahat ng ginawa niya. Umaasa naman ang ibang netizens na sana ay magsilbing aral kay Rendon ang nangyayari ngayon sa kanya na matutong magpakumbaba at huwag maging makasarili.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!